Kamusta mga boss? Ngayong araw nga ay dito kami nagtrabaho sa Rabigh. Sa branch nga ng company namin dito. Lunch break nga namin ngayon kaya naisipan namin umuwi dito sa bahay ng kasama namin dito kasi nga may pakain daw siya.
Nice.
Pagkatapos nga namin kumain ay nagkatuwaan ng mga tropa. Wala lang sanang mapipikon kasi itong kaibigan namin ay hindi rin naman siya napipikon.
No!
Enjoy mga boss!
Tutubo na siya, sir. Dito lang ang gamot.
Ito lang kasi yung ano yung parang ito lang ang, ang, ang laki ng
Basta ng dasal. Kailangan niya.
Hindi, gayahin na lang.
Roll on no.
Baka yun na yung ginagamit doon.
Ginawa mong roll on yan ah.
Ay, yung pamag, ay, yung apo ko nga, sabi niya, ano daw, nung nakita niya ako, sabi niya, ah, daddy, di Mister Clean. <laughs> Mister Clean nga.
Mister Clean.
Yeah, ano.
Pwede naman, pahabain mo lang to. Tapos lagay mo rito. <laughs>
B M ng red taxi.
Ito na lang kasi.
Ano yung, ano yung ginagamit niya? Ano, ano, anong halaman yun? Anong halaman?
Aloe vera.
Aloe vera?
Oo. Kuskus mo na lang dito sa'yo. Pag wala, himala na lang talaga. <laughs>
Dasal.
Puta ka, ganyan, ganyan. Totoo muna siya, sir. Dito lang ang gamot.
Ito lang kasi yung ano yung parang ito lang ang, ang, ang laki ng
Basta ng dasal. Kailangan niya dasal.
Hindi, gayahin na lang niya kay Chad Kinis.
Ah, paano yung ginawa nun?
Yung, yung, yung isi-shape na tapos lalagyan na ng buhok.
Nagpapa, ah, ah, buhok.
Ah, oo. Ah, oo, yung pinapatong-patong na lang.
Oo.
Ga- ganyan naman kay Vice Ganda, ah.
Yung, hindi, iba yung kay
Hindi naman panot yun.
Panot yun.
Vice Ganda.
Panot si Vice Ganda, kaya ayaw nga tanggalin ng ano, yung wig.
Ito meron pa naman, pahabaan na lang to. Ito lang para papagayon lang. Ayan. Huwag umaba.
Ah, Ultraman ah.
Ay, si ano para, si Malbert. Ganun si Malbert eh.
Oo.
Ganun yung buhok niya, di ba?
Oo. Mm.
Oo, oh, pahabaan mo.
Yung sa Shaolin sa ano, <laughs> sa Kung Fu Hustle.
Ano yung ginawa mo sa aloe vera?
Ganun daw yung buhok.
Ano yung ginawa mo sa aloe vera?
Dahon muna.
Dahon.
Oh.
Dahon, kuskus.
Oh.
Eh, hindi.
Dasal, dasal.
Tapos dasal. Tapos dasal.
Hindi. Isang taon wala pa rin.
Hindi daw.
Isang taon wala pa rin. Diyos ko. Mamamatay na yung puno. Ay, ganun ba? Wala pa rin.
Oh.
Binubuksan mo, binubuksan mo.
Sabi, dahon daw ng bayabas.
Wala pa rin.
Ilaga.
Ah, titi.
Tapos gano'n, ano to, sugat? <laughs>
Parang bagong tuloy yun ha. Dapat lalanggas.
Dahon Dahon bayabas.
Siguro kala sa alam mo.
Eh, di, sabi pa ni Arnold, yung ano, yung parang bulaklak, yung ma- maba, mabango, yung nilalagay nga sa ano yun eh, sa mga ulam-ulam.
May kulay, nagkulay.
Yung tawag yun, yung ano.
Star, Star Anis.
Hindi, yung maliliit.
Hindi, isa pa. Maliit.
Yung maliliit na ano, na
Vanilla?
Mayroon ako dyan eh.
maliliit na gano'n, no, parang ano,
Ah, yung mabango, wait lang.
Lalagay sa ulam?
Yun, yun. May example. May example pala.
parang clubs, clubs, clubs.
Ha?
Ah, I love, love.
Ah, clubs, clubs. Ah.
Uh, clubs.
Ah, clubs.
Uh, yung clubs, yung maliit.
Yan. Oo.
Ay, subukan mo yung clubs, baka tumubo.
Clubs.
Ha?
Ihahalo sa ano yun, sa olive oil.
Tubig.
Olive oil nga pa.
Oo, oh, olive oil.
Na may, na may ano, na may,
Pakukulaan nga daw konti.
Sige nga, ikaw nga.
Na-try mo na, na-try mo na, na-try mo.
may ihalo mo sa ano, olive oil.
Na-try mo na, na-try mo na.
Na, natry ko na, wala pa rin.
Ah, lemon yata.
<laughs> Eh, tingnan mo ba si Arnold, may tumubo ba? <laughs>
Clubs tapos olive
Kaya
May kulay na nga siya
oil.
pangyayari na lang.
eh.
Glue.
Glue tapos mag ano kayo.
Wig.
Hindi, yung ano, yung driver namin sa ano.
Yung <laughs> glue tapos pentelan mo na, lagyan mo na ng pentel
Ay, drive.
Hindi.
na may buhok.
Bumili ka na ng ano, yung buhok gupit-gupit tapos ipagkit-pagkitan mo yung
Pentel pen.
Ah, yung bulbul mo.
buhok.
<laughs> O, di ba? Ano, kulot-kulot. <laughs> Ganda.
Ganda.
Kulot-kulot pa, di ba? Ito, ano na to eh.
Si Regine pare, hanggang dito na yung kay Regine pre, wala na talaga.
Wala na.
Di, meron din yun dito sa gilid.
Sa gilid, inahit niya na, inahit niya na, inahit niya na.
Pero wala, ang laki pare, ang kinis.
Araw-araw.
Inahit
Doon ka
Ang kinis.
niya kasi.
magpakonsulta.
Kay Regine.
Kay, puta.
Kay Regine. Ikaw nag... <laughs>
Nadama.
Ano bibigay sa ni Regine?
Ano, damay-damay yan? <laughs>
Ano bibigay sa ni Do? Sombrero.
Ang dami sombrero na do.
Na, nadawit na nga ako sa kal- carbonara. <laughs> At saka panutsa. <laughs>
So, panood siya? Ada ka na panood.
Siya.
Ano rin?
Ayun na nga mga boss. Sorry nga pala dun sa mga pangalan na natamaan dito nga sa video na ito. Good vibes lang tayo mga boss. Salamat! Bye-bye!